Tayo sa magandang motor. Magandang motor pero ayaw tumakbo. <laughs> Pamangkin ko. Ay, sa circle. Ayaw gumulong. Putol yung belt yata nito. Rescue muna tayo guys dito. Ganda ng motor kaso lang sira eh. Ano, ibasag. Gastos malala.
Pasok.
Guys, tingnan natin. Surprise natin. Surprise, motherfucker! Ano? Videoan mo para makita natin yung kalagayan ng motor mo.
Yung ano, sa
Boom! Basag. Basag guys. Oh, aroy! Nangyari? Nangyari guys? Basag guys. Gastos malala guys. Putol yung belt. Basag yung stock niya ba to? Hindi.
Yun yung kinabit mo pa eh.
Ayop na yan. Guys, nangyari. Ang nangyari. Ang dapat mangyari ay masakit. Masakit sa bulsa to guys. Yan o. Basag. Paano nabasag to? Anyari? Ba't nabasag guys? Pagpag na pala to. Yung belt mo, sobrang pagpag na. Hindi mo...
Ata yung parang
Nilinis mo ba to?
Hindi, lilinisin ko pa lang dapat. Ano pa lang yan eh. 3K pa lang eh.
Ano yun? Ayan o, kaya mo, pagpag na pagpag yung belt mo eh.
Na, lahat
Hindi mo nararamdaman yan.
Naramdaman ko na nga.
Oo. Ayun naputol.
Na ano, lang.
Siguro maluwag. Ano yung belt mo? Wala na to.